Nung bata pa ako, ito yung madalas lutuin sa amin ng aking ama dahil marami kaming kasagingan at maraming puso ng saging. Pero yung version ng papa ko ay walang pork liempo. So, syempre, in-upgrade na lang natin ngayon. Pero mga palangga, ganitong ganito talaga yung pagkakaluto ng aking tatay. Na-miss ko po talaga siya at na-miss ko po yung ganitong klaseng luto. Napakasimple pero napakasarap talaga. Kaya kung gusto nyo subukan ang recipe nito, aba ano pa bang inaantay mo? Eh di watch mo na yung full video, di ba? Thank you so much po sa inyong panonood ng aking YouTube channel. Sana po ay subscribe nyo po muna bago natin panoorin ang ating pagluluto ng ating masarap at napakamurang ulam. Ito ay ang pinaksiw na puso ng saging. Tara, let's tayo na po't magluto. Siyempre, nagsalang tayo dyan ng kawali. Naglagay tayo ng kaunting mantika. Imikos-mikos lang natin yan sa ating kawaling mainit. So, ang una natin gagawin mga palangga, syempre, prituhin natin yung ating pork liempo. Ayan. Tustahin natin ng kaunti yan mga palangga. Tapos para malambot yung ating karne o yung ating meat, maglalagay tayo dyan mamaya ng kaunting tubig. Pampalambot ng ating liempo. Ayan. Diba? Yun. Ay, ang tubig na yan, nakakaunti na nilagay ko na nasasakto lang dyan sa dami ng karne. Ayan po yung magpapalambot ng ating karne. So, takpan po muna natin yung mga palangga. So, ayan. Natuyuan na siya or na-dissolve na po yung water. So, mantika na po yan ng baboy yung ating ginagamit pang gisa. Naglagay ako dyan ng kaunting soy sauce. Ayan po yung magbibigay ng kulay at saka aroma at lasa doon sa ating pork. So, sinet aside ko lang po muna yan sa gilid ng ating kawali. Dahil dyan na rin po tayo magigisa ng ating sibuyas at bawang para mabilis na yung ating pagluluto. Pero kung nasa sa inyo, mas gusto ninyo yung tanggalin yung liempo sa kawali para magisa nyo ng maayos yung sibuyas at bawang, ay okay lang naman po yon. At sa time na ito or sa oras na ito ay medyo nagmamadali kasi ako, ayan, dahil may lakad tayo. Kaya naman ay sinabay ko nang igisa yung sibuyas at bawang. So as you can see, nilagay ko na po yung ating tinadtad na puso ng saging. Yun, at imikos-mikos natin yan sa ating kawali hanggang siya ay malanta at hanggang siya ay maluto.
So sa puntong ito mga palangga ay maglalagay po tayo ng kaunting patis. Ayun na, magbibigay ng kaunting alat sa ating pinaksiw na puso ng saging. Ayan, imekos-mekos natin yan para mag-mix po yung patis sa ating puso ng saging. At maglalagay na nga po tayo dyan ng sukang puti. Ayun. Itansya nyo lang po ang paglagay ng suka mga palangga ha, para hindi naman po masyadong maasim yung ating pinaksiw na puso ng saging. Ayan, imekos-mekos lang natin yan. At kung alam ninyo na-absorb na yung ating nilagay na pampalasa kagaya ng patis at saka ng sukang puti, ay ilagay na po natin yung ating siling haba at pakuluan po natin ito ulit. Ayun, at naman, napakabango niyaan. At naglagay na nga po ako dyan ng laurel. Ayun, imekos-mekos ulit natin para mag-mix yung ating mga ingredient na inilagay. So, ayan, takpan natin at pakuluan. At tada, ayan na yung ating masarap at talaga namang napaka masustansyang pinaksiw na puso ng saging. Diba? Napaka-easy, madaling lutuin at napakamura ng ingredient. Kaya naman, sa mga nagtitipid na mamis dyan, aba naman swak na swak na swak ito sa inyo, diba? Masustansya na, swak pa sa bulsa, murang-mura, diba? 100 pesos lang yun mga palangga. Lahat-lahat na kasama sibuyas, lahat ng mga ingredient na inyong nilagay. At good for umaga, tanghalian at hapunan na ang inyong ulam. O, diba? Saan ka ba dyan? Sa panahon ngayon, kailangan po nating mag-budget ng ating kinikita. Kaya naman, swak na swak ito sa inyo mga palangga. Ayun, thank you, thank you so much po sa inyong panonood ng aking YouTube channel. At sana po patuloy niyo po subaybayan yung aking mga upload. Thank you so much po. Sa susunod na upload po ulit. Bye-bye!